Hello guys, good evening. Si Ricky Boy po ay pabalik na ulit ng Batangas. Nakakalungkot lang guys. Hindi ko masabi kay boss yung gusto kong sabihin na ako ay magpapaalam na. So siguro sa Monday na lang kami mag-usap ng personal. Kasi alam kong sobrang busy niya. Pagsakay pa lang niya, ang laptop na ang hinawakan. At ako na may nahihiyang mang istorbo. Kaya sa Lunes na lang pagsundo ko sa Batangas office kami mag-usap para makapagpaalam ko ng maayos. Alam nyo guys, ako po ay isang company driver. Dito tayo sa private. Ako kasi ay under agency. So kumikita kami sa pamamagitan ng agency. Kaya yung aming mga salary ay mababa. Hindi katulad ng mga regular regular employee. Kasi yung mga tawag dito, mga increase-increase na sahod, hindi naman napapabigay ng agency. So tapos yung aming overtime ay may limit pa guys. <coughs> Hanggang fifty hours lang bawat cut off. So sabihin na natin na ang isang oras ay one hundred per hour. Yeah, one hundred ang per hour. So kung mag-overtime mo ng fifty, fifty hour, uh, sa isang cut off ay di umabot ka ng five thousand. Tapos yung aking minimum rate ay seven hundred forty-seven. Yun o. Yun ay sa ano po, kasi nakabase ako sa monthly. Monthly rate ako. Ang monthly ko ay, excuse me po, fifteen thousand. Wala pang sixteen yun, di ba? Mas mababa yun. fifteen thousand pala ang aking monthly income sa aking agency. Kung may overtime ako na fifty, o di mas malaki. Kaso hindi ko naman nahihit agad yung fifty hours sa ano. Minsan hindi, minsan lumalagpas. Doon pag lumalagpas, doon ako lugi. Diba? Pagod ka na, may bawas pa yung overtime mo, hindi mo mabayaran lahat. Kaya po ako ay nag-decide na ako ay mag-resign. Nagpaalam na ako ay magre-resign. Ako po ay nagnanais na mag-apply ng isang driver naman. Driver din. <coughs> Sa pamagi-, sa pamamagitan naman ng aking misis.
Kami ay naglakas loob na mag-inquire sa Toyota para maglabas ng sariling sasakyan para kami ay makapag-apply sa Grab. Dito rin, dito rin ako magdadrive sa Manila. Yun nga lang ang pagkakaiba kasi yung oras ay hawak ko na. Di ba guys? Siguro naman pagdating ng araw, makakaipon ako sa pag, pag-grab ko. Sana naman gabayan ako ni Lord. Yun ang aking purpose para sa aking pamilya. Sarili ko yung oras ko. Walang boss. Wala akong hinihintay. Wala akong inihatid. Ang oras ko yung pwede ako magpahinga anumang oras ko gusto. Pag napapagod ako, magpapahinga ako. Yun ang gusto ko guys. Tapos, kung papalarin pa, may bonus pa. Diba? May bonus pa tayo sa ating mga magiging customer. Ayun lang. Kaya magsusumikap si Ricky Boy at nagpapaalam sa aking company, Land Bank of the Philippines, under eh, ang aking agency pala, sa aking agency, Elserve Corporation. At ayun ay customer ng Land Bank. Kaya po ako ay nagda-drive ay sa Land Bank. Ang ipinagdadrive ko yung mga empleyado ng Land Bank. Yun po. Hindi naman po ako susuko sa trabaho kung alam ko hindi ako talo. Okay lang yung pagod. Paglipas ng pahinga, lilipas din yung pagod. Kaya lang po doon sa mga bagay-bagay na ating pinagkakakitaan, medyo kulang po yung aking income. Lumalaki ang aking mga anak. Subalit yung aking mga kita ay kapos. Kaya po ako ay magpapaalam sa aking trabaho. Yun po yung aking purpose. Wala pong iba. Yun lang guys. Ako po ay pabalik na ng Tanauan, Batangas sa aking garahe. At magkita-kita na lang tayo guys. Maraming salamat sa inyong lahat na makikinig at sumusuporta kay Ricky Boy Official. God bless you all guys. Huwag po kayong magsasawang suportahan si Ricky Boy. Lalo higit pag ako ay nasa biyahero na ng Grab. Alright. Doble ingat na lang po tayo guys. Maging magpakumbaba sa bawat oras, bawat minuto para tayo ay gabayan pa ng ating kapwa. Diba guys? God bless you all guys. Yun, namumula na naman ang aking mukha dahil sa preno ng mga nasa unahan. Traffic. Traffic dito sa EDSA guys. Alright guys, God bless. I love you all. Bye-bye. Peace out.